Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only
Ayan! Woo! Good morning! Good morning, mga kaibigan. Tunay! Ayan, good morning sa ating lahat. Ayan, ang uh, magiging uh, lakad natin for today, mga katunay. Pupunta tayo sa Santiago City, Isabela. Ayan. So, ang uh, agenda natin sa Santiago City, eh, uh, siyempre, uh, isa po tayo sa maswerteng uh, rider na magiging uh, brand ambassador ng uh, AmsOil Philippines. Ayan. Thank you so much, AmsOil Philippines. Thank you so much, uh, Sir Mugen Alfonso. Ayan. Yan. At siyempre, maraming salamat din uh, sa mga katunay natin na tumulong sa atin para tayo ay uh, maging uh, parte ng uh, AmsOil Philippines. Ayan. So, meron kasing uh, program ang uh, AmsOil Philippines doon para sa uh, mga rider nila sa darating na Boss Ironman. Mag uh, change oil na kami. Ayan. So, uh, AmsOil ang uh, magiging uh, katuwang natin sa darating na Boss Ironman. Yan. Yun ang uh, ilalagay nating langis. Yan. So, kilala nyo naman po siguro ang uh, AmsOil, ano, siyempre. So, AmsOil is uh, became the world's first synthetic oil. Yan, di ba? American brand ang uh, AmsOil. Yan.
Yung uh, program natin today is syempre sa original na Calmados Garage. Yan, sa Santiago. Sa mismong uh, bahay ni uh, Bossing Joby Guevara. Yan. So last time eh galing na ako doon. So alam ko na kung saan yun. Yan, let's go, let's go! So ayan mga katunay, twenty kilometers eh nasa Santiago City na tayo. So ayan mga katunay, ayan, Santiago City na tayo. Ayan, we're here mga katunay. So natatandaan ko sa bandang uh, four lanes yun. Four lanes. Dito ata yun sa may uh, Centro Mall. Ayan, dito nga. So ang uh, venue sana nung uh, program ngayon is uh, dito sa four lanes, ano, dyan sa bandang uh, likod ng uh, B F P. Ang kaso eh hindi ata tayo uh, naaprubahan. I think dito yon. Ah, dito nga. Ayan, kaya sabi nila kahapon is uh, medyo under construction, ano, yung uh, kalsada. Pero all good lang. Hindi naman siya maputik, ano. Yan, dito na tayo. So, dito nga yun. Si, kay Boss Joby. Saan na uli yung ano niya? Dulo lang. Tapos kaliwa. Okay, thank you. Ayan, dulo. Yan, di ba? Camellia Malvar. Ayan, so thank you, Boss Joby. Ang alam ko, naabisuhan niya na yung mga magigiting nating uh, security guard. Ayan, sa entrance at exit na pagka may uh, mga kasama siyang uh, papasok, eh papasukin lang, ano. Ayan mga katunay, saan yung uh, pwesto ni Boss Joby? <laughs> Kaya alam ko diretso tapos kaliwa, bandang kaliwa yun eh.
Ayan na, andyan na nga sila. Ayan, Sir Mugen. Ayan. Saan, bossing? Dito na lang. Okay lang? Papasok ba? Yun. Good morning, sir. Good morning, Sir Mugen. Bossing, good morning.
Republica Ride pala ngayon, ano?
Oo nga, marami ata nagpunta doon.
Alam mo kung alam ko na Republica, Sunday ko sa babalik din agad ako eh.
So ayan mga katunay, dito na tayo sa totoong uh, Calmado's Garage. Ayan, the original yan, sa bahay ni Boss Joby ito. Ito yung uh, sasakyan ni Sir uh, Mugen Alfonso. Ayan, dito na tayo. So hinihintay na lang natin yung uh, ibang uh, kasama natin na napili na brand ambassador. Yan, oh. AmsOil Philippines. Yan. Thank you so much. So ito yung uh, gagamitin ni Boss Joby na motor, V-Strom. Ayan. V-Strom one thousand. So yan, meron pa siyang Harley. Yan. Dami ang motor. Yan. Puro, ayan, Vespa. Ito, meron pa siyang uh, Africa Twin. Ayan mga katunay, dito na yung mga magigiting nating mekaniko na gagalaw sa mga motor natin. Ayan, so ayan, nakapagtayo na rin tayo ng tent. Ayan, AmsOil Philippines. Ayan, we're good to go. Ayan, AmsOil. So, syempre sa atin yung una kasi first to arrive tayo kanina dito, ano. Ayan, kay Sir Richard. Ayan, si Sir Richard. Syempre, dito na si Boss Reggie. Ayan, oo. Oh. Ayan. So, ito yung uh, matitibay nating mekaniko. Ayan.
Eh, si Mama rin. Ah, ngayon ang kang
Bossing, good morning. <laughs>
Ah, oo, nandun si Ken.
Nakita mo yung dito? Yung kay Sopa. Yung kay Sopa, ang ganda ng garahe niya. Hindi mo gayahin mo. Ganun, ganun siya, pero
So yan mga katunay. So ito yung mga nilalagay nilang oil ano. Ito. So ito yung nilagay natin sa Versys six fifty natin ito. Yan. AmsOil Metric Motorcycle Oil. ten W forty. Yan lahat. Yan. B M, B M. Yan. Versys. So kung uh, ito meron din tayong ano dito. Pang uh, K T M. Yan, Dominator. Ito. Ito kasi talaga ang, uh, ang oil na nilalagay sa K T M. Nakalagay sa manual yan. Yan. fifteen W fifty. Yan. So, ayos. Okay mga katunay, kain muna tayo. Yan.
Oo, ka namimili. Pinagpare-pareho ko na eh.
Oh, banat. Okay mga katunay, okay na tayo. Yan. So, yung ibang nauna kanina, umuwi na. Pero, ako sibat na rin ako. Anong oras na ba? one o'clock na. Yan. So, oo, sibat na ako. Kanina pa ako dito. Mga eight, andito na ako. Sibat na ako. Kita-kita tayo bukas. Kay Julian. Kita na lang tayo doon. Pare. Thank you. Tol, thank you ah. Kuya, oo. Sibat na ako.
Monitor yung palit, tumatakbo ka, nag-iisip ka. Pag gumalaw na gano'n eh, akala mo.
Bossing! Thank you. Thank you dun sa binigay mong pegs ha. Ako na lang magkakabit.
Ano naman? Oo, tapos balik mo na lang sa akin yun.
Oo, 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 sige. Bossing, thank you.
Bossing.
Ingat, ingat po.
Sir Mugen, salamat po.
Ayo, thank you. Bukas.
Kita tayo bukas.
Mm.
Ah, pup- ah, attend ka doon?
Sa seven eleven, ano, para ma-prime up yung mga ano nyo. Saka yung mga yan, hindi ako naniniwala hanggang Madera lang yan, bibira pa yan.
Hindi, magbabaler pa ata sila eh.
Ah?
Magbabaler daw sila eh.
Hmm, siyempre, mas maganda ma-prime up yung langis.
Okay, boss.
Ayan, makikita mo yan.
Oo. Sige sir, thank you.
Ah, tingnan mo yung pan ng langis. Di maglilinyan. Oh!
Hahatawin ko to sa Ironman, sir.
<laughs>
Hahataw ako. Sige. Susunugin natin. Sige, sige. Bukas. Ayan mga katunay, pabalik na ulit tayo ng uh, Cauayan. So dito pa lang yung uh, unang uh, programa ng ano no, ng uh, AmsOil para sa mga brand ambassador ng uh, AmsOil. So tomorrow meron po tayong uh, ride. Ayan po, sama-sama na po kaming lahat doon. Lahat ng uh, mga kasama natin sa AmsOil Philippines. Sa meron pong uh, breakfast ride sa Madela Quirino, yan sa Buddy's Place, yan. So babalik tayo ulit dito bukas at magkikita-kita tayo dito bukas. So ito yung uh, isang uh, sa mga checkpoint ng uh, Boss Ironman, ayan oh, Cargill Gas Station. See you next week. Woo! Yan mga katunay, uh, we're here. Alicia Isabela. Woo! Ano, mainit ah. Makulimlim pero yung buga ng hangin mga katunay mainit. Yay, yay, yay. So yan, Cauayan City mga katunay. Woo! Thank you, thank you. And mga katunay, dito na tayo sa sentro ng uh, Cauayan City. So ayun. So uh, hindi pa doon nagtatapos ang uh, programa ng uh, AmsOil Philippines para sa mga uh,
brand ambassadors nila. Ayan. Tomorrow is uh, magkikita-kita lahat. Ayan, meron tayong uh, ride to uh, breakfast ride to uh, Madela Quirino at uh, Buddy's Place, ano. Ayan. So, doon natin uh, makikita lahat yung uh, mga riders ng uh, AmsOil Philippines. So, syempre thank you so much uh, AmsOil Philippines kay uh, Sir uh, Mugen Alfonso. At uh, syempre uh, hindi naman tayo uh, celebrity ano para <laughs> para naging uh, brand ambassador ano. So napapalibutan lang po tayo ng uh, mabubuting katunay, kaya tayo ay uh, nakasama sa AmsOil Philippines. Yan. So ayun mga katunay, yun lang po ang uh, naging ride natin for today. So ayan, nag-change oil lahat. So nilagay natin yung uh, langis ng uh, AmsOil Philippines. Yan. Ito ang uh, magiging uh, katuwang natin sa Boss Ironman one thousand two hundred kilometers ano, in uh, twenty-four hours. Yan. So doon natin makikita ang performance nitong uh, oil na nilagay natin. So ayun mga katunay, katulad nga ng palagi kong sinasabi sa inyo mga katunay, yan, mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Hanggat uh, nandyan kayo, syempre hindi mawawala si NoelG MotoVlog. Ayan. Magkita-kita po tayong muli sa aking uh, susunod na vlog, ano. At uh, yun na yung uh, ride uh, ng mga AmsOil Riders. So ayun, pansamantala ko munang puputulin ng ating vlog dito. Magkita-kita tayong muli sa aking susunod na vlog. Maraming salamat sa suportang tunay mga kaibigang tunay. NoelG loves you all. Bye-bye!